So, nako karon diri sa mall o maggrocery ko worth 1,000 pesos para sa atong grocery na ihatag sa atong tabangan karong adlaw. Let's go.
Ug mao ra ni akong gipamalit diri sa mall. Ginahan ta ko mopalit og bugas ba, pero mahal man diri ay. So at ni-decide ko ato lang ko sa gawas. So nagkuha lang ko diri og dilata, beef loaf, corned beef, sardinas, mga noodles. Ug ako na lang pug giapilan og Milo, apil na sad ang gatas. Pag humana na, didiretso na ko sa counter para ako ni siyang mabayran. Lisod na basin di ta pagawson sa guard.
Medyo mahal-mahal ilang bugas, so mangita tag baratong bugas. <laughs> Mahal kay bugas, 360. Ang 5 kilo nga ivory.
Naaday ko diri sa Oslob og naa diri gapuyo ang usa nako ka follower nga hatagan nako sa akong grocery. Og medyo naay pagkasudlonon ning ilahang balay. Ako nila idiretso katong naabot nako sa ilaha.
Ay, bless uncle, bless uncle. Ah, <laughs> bless uncle, bless uncle. Ah.
Mao day ni siya ang akong usa ka follower nga akong tabangan karon. Mao ni siya si Sir Julius Cariaga nga taga Oslob.
Sa yung pangalan?
Julius Criaga, sir. Taga Oslob. Oslob, Purok Akasya ni siya, sir.
Og sir, kani day imong kuan, sir? Unsa inborn ni imong sakit nga?
Dili.
Naunsa day ka, sir?
Kuan, gilantan naman ko ni Pilimero 2017.
Gilantan dayon.
Dayon pagka ayos ako hilanat mga tulo ka simana guro to sikat siya pagka paglabay sa akong hilanat. Nakiang nako. Pilimero kiang.
Dili sad na siya stroke, sir? Or unsa?
Oh, dili po.
Unsa ingos doktor, nakapadoktor?
Tumor.
Tumor.
Oh.
Kinsa po mo tabang-tabang nimo diri, sir?
An ang among konsehal si Konsehal An-an, sa si Kapitan tagaan mi.
Konsehal.
Ang among mayor.
Butan day sa kapitan ug mayor diri sa konsehal.
Among Among mayor tagaan po mi og inagmay. Yung naapoy uban nga manghatag-hatag namo diri pero wala ko kaila, sir.
Ako, sir, kuan sa mutug-an ko sa tinuod, sir, ako wala ko'y trabaho ron. Pero na ako'y ginagmay nga income income online. So ako sa una pa mutabang nako dito syudad pa, mohatag og mga pack lunch nga na. Kaya di lang ko mag-vlog sa una. So karon ako na ko may pakuha na lang ni i-vlog para makatabang ko. Usa pa mas dagang mutabang sa akong gitabangan, di ba? So sir, so ginagmay ra din akong hatag, sir, ah, na bugas ta dire 5 kilo.
Dako na kanang tabang namo, sir.
Ah, mga dilata og noodles. Makaon ba kani, sir, mga noodles? Ibasin bawal, sir ba?
Ako'y pili, sir.
Og kani mga ay pagkaon og Milo, gatas, man lang po nila.
Salamat.
Pampainit, sir ba. Nasa ko'y ginagmay kuan, sir, dahil mo, sir, kanang pinaskuhan ba, advance. So imuha na din, sir. Ginagmay nga kinsay mo dapat ikaw ani, ma'am?
Salamat.
Ay kasi ikaw ra. Ay makakuan sa ka. Di dili ra ko mo picture ani, ma'am. Ay ikaw lang, ma'am.
Di ikaw ra, ma'am, ikaw lang, ma'am, kay maglisod si sir. Sige sir, di lang ko magdugay, sir, ah, kay Maghatod pa ko sa akong bata karong alas 12 god sa eskwelahan.
Salamat. Bason, sir, og kining imong pag-ari, sir, nga mo'y
Oh.
Buligas Ginoo gyapon, sir.
Mo'y dalan sa makatabang ni manghinaot unta ko ninyo sa manghinaot unta ko sa mga followers ni Sir Angs nga makita ning iyahang video nga nakaabot sa diri nako. Salamat kistaran sa inyong pagtan-aw og mahinaot po ko ninyo nga ma-share ninyo ni Raffy Tulfo para ako matabangan, Jessica Soho og ni Manny Pacquiao ni Bongbong Marcos o sa Wish Ko Lang o gini akong gihinaot gyud nga maabot lamang ko niya kining pag-vlog ni sir, matabangan ko sa akong kahimtang, matabangan ko sa akong sakit. Og salamat kistanan, sir.
So ato ning ampuan, sir, ah. Santo. Among langit ng Amahan, unta imong dunggon ang pagampo ni Sir Julius Cariaga nga unta siya imo tagaan og milagro nga maayo siya sa iyang sakit. Ug kabalo ko, Ginoo, nga walay imposible sa imuha kung dat man Dennis pamati nang maka kuan jud ta sa makahatag lami kay pamati ba. Di lang ko magdugay, mama, kay maghatod pa ko sa akong bata karong alas 12. So mao dayto si Sir Julius Cariaga nga taga Oslob. So mao to iyang kahimtang karon na siya tumor nya na paralyzed sad siya, wala siya laing panginabuhi, iyahang asawa ang gabuhi sa ilahang anak ug sa iyaha. O ginaton ta nga kung kamo gusto mong mutabang, pwede ra ninyo siya i-contact directly sa iyang Facebook. Mao ni iyang Facebook, guys. O kung gusto mo nga mo anhi sa or mo adto sa Oslo, pwede ra sad kayo paki-coordinate lang mo kung kinsa ang nakaila sa iyaha, kung asa sila para makatundod mo kung asa ang ilaha. So mao ra to, guys, o God bless.